Mga kasama, nagbigay ng reaksyon ang actor-singer na si James Reid matapos ang trending na twinning moment nito with ex-girlfriend na si Nadine Lustre. Ayon kay James, ang girlfriend nito mismong si Issa Pressman ang nag-inform sa kanya ukol sa kanyang O O T D na nag-viral dahil sa pag-match nito sa outfit ni Nadine sa isang fashion event kasama ang ilang artista katulad ni Liza Soberano at Ann Curtis Smith. Sa isang interview, ang naging reaksyon naman ni James sa mga Photoshop photos ng fans online ay nakamamangha umano ang mga ito sa galing sa pagkaka-edit. Natawa din ang aktor dito at tila napatanong na rin mismo sa kanyang sarili kung nagpa-picture nga ba ito kasama ang aktres. In good terms naman si Issa at Nadine, kung saan matatanda ang ipinagtanggol pa ng aktres ni si Issa nang bash ito ng, nang mabash ito ng fans dahil sa mga balitang siya ang third party sa hiwalay ng dalawa. Kamakailan lang ay nagtrending rin ang dating magkasintahan nang makita ang dalawa sa isang event at batiin ang isa't isa sa pamamagitan ng friendly hug and kiss.